Do you want to go to hell? Who wants to go to heaven? Raise your hand. Oh, not all. Church worker kayo, hindi kayo nagtataas ng kamay? Manjo, tandaan mo nga yung mga hindi magtataas ng kamay. Who wants to go to heaven? Please raise your hand if you want. If not, don't. Oh, <laughs> binaba nga. <laughs> So you want to go to heaven? Today? May nag-no? Ulitin ko. Do you want to go to heaven? Now? Iba-iba sagot ah. Bigyan ko kayo ng tip. Ah, later daw. Mga ano oras oh. Bigyan ko kayo ng tip ha. Sa tuwing tatanungin kayo kung gusto nyo mapunta ng langit. Yes. Pag sinabing now, say yes. I tell you, say yes. Okay? Pero bahala ang Diyos sa pagpapasya. Kasi maaari kayo naniniwala sa mga pamahiin. Huwag ka magsalita ng ganyan. Kalokohan nyo, sira talaga ulo natin, ano? Okay? Tsaka isa pa ho, ako ha, honestly, kung ako tatanungin, gusto mapunta ng langit? Yes. Now? Yes. You cannot compare life in heaven to life here. No, never. Kung sasabihin mo, Father, may inaalagaan pa ako. Tanong ko sa'yo, sino mas magaling mag-alaga? Diyos o ikaw? O di mamatay na yung iba? But you see the point? Did you get my point? Because this is our final goal, to get to heaven. And while we are here on earth, there is always a possibility that we will be tempted and we will go to hell. You get that? Kaya ako ako, kung sure sa langit, kahit ngayon, walang problema sa akin. Wala naman akong anak at asawa eh. Diba? Nandun na naman ang nanay at tatay ko, pinaniniwalaan ko. Okay? Kung may parish man ako, bahala si Bishop doon. No? Saka ako, naniniwala ho ako, mas magaling mag-alaga ang Diyos sa ating lahat. Alam niyo po, nung pumasok ako sa seminaryo, twelve years old ako, umalis na ako sa bahay. Pero mula nung sinabi ko, Lord, total kinuha mo ko para magpare, ikaw mag-alaga sa nanay at tatay ko. Tumupad naman ang Diyos sa usapan. Baka kung nasa bahay ako, maaga namatay si mama at papa dahil sa konsumisyon. Pero dahil mas magaling mag-alaga ang Diyos. No? Kaya ho kayo ngayon na nakikinig sa akin ngayon dito, remember this. You're doing something for the Lord. Now, you're doing something for the Lord.
Don't worry, He will take care of the people at home. Kaya huwag niyo silang isipin ngayon. Dito lang ang isip. Huwag mong i-check kung natanggal na ba yung mga sinampay. Uulan eh. Bahala si Lord sa bahay. Amen? Tsaka maniwala kahit sa hindi. Yung mga tao sa bahay, mas gustong wala kayo dun. Most common names of fallen angels. Common names. Bigay ko lang po ah. Mabilisan lang. Para hindi nyo ipangalan sa anak nyo. Okay? Asmodeus is one. Tingnan nyo lang. Belial is another. Mammon. Baka tinapay iniisip nyo, ha? Beelzebul is another. Leviathan. Lucifer. And Satan. Ito po yung mga big time, ha? Yung iba, maliliit lang yun. Yung pong unang lima, Belial, Beelzebul, Mammon, Leviathan, Asmodeus, mga pusher lang ho yan. Si Satan at Lucifer, yan yung drug lord. Okay? So, yan po yung mga common names. Pero marami pa pong pangalan, ha? Marami pa. Sa totoo lang, may mga encyclopedia po ng pangalan, eh. Okay? Inaantok na kayo? <laughs> Kalabitin nyo katabi nyo, ha? Sabihin nyo, uy, demonyo ka. Common names of faithful angels. Kanina, kalaban. Ngayon, kakampi. May mga alam kayong pangalan ng anghel? Kilala nyo to? Sabihin nyo. Sino dito ang Michael? Mikael, Michelle, yan, Miguel. Yan, dyan ho galing. Sino may ganitong pangalan? Gabriel, bishop natin. Okay? Manjo, di kilala mo si Pope Michael, di ba? <laughs> Alumnus ng Ikwas yun. <laughs> And, kailan ang feast day nilang tatlo? Sa linggo. Kaya lang, dahil linggo, eh, set aside po yung kanilang feast day. Okay? Mga kapatid, alam ko meron pa kayong mga ibang alam na pangalan. Di ba? Ano pa alam nyo? Sigaw nyo! Sino nakakilala kay Judiel? Barakiel? Shalchiel? Uriel? Okay. Kala nyo very good kayo? Well, kalimutan nyo na yung apat pa.
Inuulit ko, kalimutan nyo na yung apat pa. Sapagkat hindi ho pinapayagan ng Simbahang Katolika yung apat pang pangalan na yon. Ito lamang po ang tinatanggap ng Simbahang Katolika. Bakit? Sapagkat sila'y makikita sa banal na kasulatan. Okay? So iwasan si Uriel, Shaltiel, ano pa ba? Barakiel, Jodiel, Nathaniel, bahala ka sa buhay mo. Ito lamang ang tinatanggap. Inuulit ko, ito lamang ang tinatanggap. Kaya kung may mga figurin ka ng mga iba pang pangalan, seriously, itapon mo na. Ngayon nyo lang narinig to, no? Ah. Itapon nyo na. Ito lang po ang tinatanggap. May dokumento po ang simbahan tungkol dyan. Okay? So, no more other names. Only Michael, Gabriel, and Raphael. Okay. Next. What are the enemy's attack strategies? Ito, maganda to. Okay? Sabi po sa first letter of Peter, stay sober and alert. Your opponent, the devil, is prowling like a roaring lion, looking for someone to devour. Naintindihan nyo? Kaya ho, pag may nagsasabi sa akin, Father, kahit kailan hindi ako sasama sa exorcism mo. Tatanungin ko, bakit? Kasi baka lumipat sa akin. Palagay ko, fear nyo rin yun, eh, no? Kasi baka lumipat sa akin. Ang sinasabi ko naman, and take this as a consolation, hindi ho yan lilipat sa inyo. Kasi meron ka na. Ayan, oh. May umaaligid sa inyo, sa akin, sa ating lahat. Kaya Sister Cecil, huwag ka mainggit sa iba, meron ka rin. Ha? Manjo, lalo na sa ating dalawa, meron tayo, huwag ka mag-alala, mas marami sa'yo. Kung magbibilangan tayo, <laughs> hindi natin alam. Pero lagi may nakaaligid lang. Okay? Ang mahalaga lang, huwag niyong papapasukin. Pero lagi may nag-aabang. Kaya huwag kang mainggit sa iba. Meron ka din. Okay? O sabihin mo ngayon, hay salamat, meron ako. Okay? So, ano yung attack strategy ng Diablo? First, the ordinary demonic activity. Ordinary. And I say it again, ordinary. Ito yung madalas na nangyayari. The bread and butter of the devil. Dito siya mas ginaganahan. Dito siya nagtatagumpay sa nag-iisang paraan na ito. At ano yon? Wala iba kundi temptation. Okay? Yun lang. Tukso. Kaya nga, di ba sabi, kay rami ng winasak na tahanan. Ano kasunod?
Matang pinaluha, kay rami ng pusong sinugatan. Tuloy nyo! Naks, galing ah. Ang problema, hindi sinabi ni Eva yon. Yung otokso, layuan mo ako. Si Eva Eugenio ang nagsabi. No? Pero ang tindi ng tukso, no? Bakit kaya mas maraming nahuhulog dyan? Bakit kaya ito ang bread and butter ng diablo? Alam niyo kung bakit? Ito ang dahilan. Sapagkat ang tukso ay laging papunta sa maganda, masarap, madali. Ulitin niyo nga. Maganda, masarap, madali. Pag di yan maganda, hindi yan masarap, hindi yan madali, hindi yan tukso. Gets nyo? Kaya sa totoo lang, hindi ho nakakatakot ang demonyo. Hindi. Ang tukso, hindi yan masaklap, hindi yan pangit, hindi yan mahirap. Ito'y laging patungo sa maganda, masarap, madali. Okay? Meron ba sa inyo nagsabi, alam mo, natutukso akong magsimba. Ano? Natutukso magsimba? Natutukso ako magbigay ng abuloy. Hindi tukso yun, mahirap yun eh. Natukso ka bang pumunta rito? Hindi ah. Kasi mahirap to. Sarap kaya humilata na lang. Friday evening, manood na lang ng Netflix o yung iba Viva Max. Di ba, Calvin? Asan na yun? <laughs> Di ba? Umulan pa. Ba't ka pupunta rito? Mas masarap na nasa bahay. Gets mo? Maganda, masarap, madali. Natatandaan niyo yung pitong diablong binigay ko? Natatandaan niyo? Okay. Kaya ho sila pito sapagkat responsable sila sa mga uri ng kasalanang nakamamatay. Tandaan niyo yan, ha? Deadly sins. Catechists, do you know the seven deadly sins? The capital sins? Let's begin. Beelzebul is responsible to the sin of gluttony. Di ba magandang tukso yan? Katakawan sa pagkain? Yung tipong may kakain pa, magsusubi ka na.
Mga Sharon kayo? Busog na, gusto pa rin. Kumukuha ng mga hindi nila mauubos na pagkain. Gluttony yan. Alam nyo ngayon, matindi ang panawagan sa gluttony. Bakit? Lalo na, tingnan nyo yung mga anak ninyo. Mga anak ninyo, mga apo ninyo, mga kabataan. Lalo na kung meron silang smartphone. Hindi nyo ba nahalata? Yung mga bata, pag ayaw nila ng pagkain, magpipipindot lang, may delivery ng darating. That is gluttony. Kasi ayaw nila nung inihain nyo. Ayaw nila nung ulam. Turuan nyo ang mga anak ninyo na kung anong inihain ninyo, kainin nila. Pinagpaguran nyo yun eh. Di ba? Sabihin mo sa anak mo, anak, pinagpawisan ko yan. Sasabihin ng anak mo, ew, may pawis. Hindi, gluttony yun. Yung ayaw mo na nakahain, maghahanap ka ng ibang ulam. Ha? Turuan ng mga anak. Huwag silang papadaig kay Beelzebul. Magpapasko na naman. May mga potluck tayo sa mga ministries natin, ano? Party, tama? Yung iba dyan, gluttons talaga. Bakit? Magdadala ng dalawang tilapia, mag-uuwi ng tatlong bangus. Get the point? Gluttony. Parang ganito sinasabi. Ito ang isang sample na matinding gluttony. Gusto ko itong pagkain na ito. Gusto ko ganito karami. Gusto ko ganito pagkakaluto. At gusto ko ngayon na. Gluttony. Kaya tingnan niyo po yung smartphone ng anak ninyo. May Grab, may Panda Express. Diba? Ngayon, konting pindot lang, may Starbucks na na darating. Dati, kailangan mo pang mag-agaw buhay, makatikim lang ng Royal. Di ba? Ganun tayo nun. Inabutan niyo yun, yung Royco. Nako, inabutan ko yan. Kailangan mo pang magkumbulsyon, makatikim ka lang ng Royal. Tsaka ng Skyflakes na isasawsaw mo. May sakit ako ma, ibili ng Royal yan. Ako din may sakit na. Oh? Diba? Kaya mas maganda yung dati. Matiisin tayo eh. Next, Belial. Katamaran. Ha? Alam niyo po yung sloth, ganito po yan. Huwag mo sabihin na dahil marami kang ginagawa, eh masipag ka na. Ulitin ko, huwag mong sabihin na dahil marami kang ginagawa, masipag ka na. Bakit? Kasi pwede pa rin tinatamaan ka ng sloth kahit marami kang ginagawa. Paano yun, Father? Kasi itong definition ng sloth.
Doing many things except for the one thing that you have to do at that moment. Nakuha niyo yung slow? Marami kang ginagawa maliban dun sa dapat mong gawin sa oras na yon. Alam niyo yung mga anak ninyo, busy yan. Oo, mag-TikTok, mag-Facebook, mag-Instagram. Kayo rin, di ba, minsan? Busy-busy kayong kapapanood ng telenovela. May ginagawa ako. Ang ginagawa mo? Nanonood. Pero tingnan mo, ano ba yung dapat mong gawin? Pag ginawa mo na yung dapat mong gawin sa oras na yon, then you're not being um, lazy. Pero ito, nananawagan sa inyo, si Belial. Mga church workers, ha? Papalit ka na lang sa serve mo. Sabihin mo may sakit ka. Alam ko na alam ko yan. No? Sabihin mo, nasa, ano, may family reunion tayo. Ikaw naman magte-text ka, palitan mo naman ako, sister. Ang taas ng lagnat ko. <laughs> Che. Okay? You get the point? Tukso na magkaroon ng katamaran. Next. Oh, Asmodeus, oh, lust. Kahalayan. Okay? Dati oh, nasa ako sa Antipolo Cathedral. May nagpa-bless. Sabi sa akin, Father, papabless po kami. Ano yung papabless nyo? Motel po. Ha? Motel? Binabless ba ang motel? Binabless ang motel? Anong prayer doon? Lord, sana dumami po ang customer nito. Ganon? <laughs> Eh, hindi ko, hindi ko alam kung anong gagawin ko noon eh. Pinuntahan ko na lang, pero nagwisik-wisik lang ako. Buti nagsara. Sarado na. Binibigyan pa akong discount. Eh sabi ko naman, bibigay ko na lang ho kay Father Rock. <laughs> Rock, kung nanonood ka. <laughs> Okay. Pero ito po ang madalas na panunukso sa lust, si Asmodeus. Biblical po yan, si Asmodeus. Check na po. Ang antidote po niyan si Saint Raphael. Okay? Next. Envy. Leviathan. Inggit. At naniniwala po kayo na sa simbahan, sa paglilingkod, sa parokya, walang lugar ang inggit. Naniniwala kayo? Oo, tama. Alam ko na mahina sagot nyo. Kasi naiinggit din kayo. Mga haliparot kayo.
Siya na naman ang pinansin ni Father. Bakit siya na naman ang naglektor sa fiesta? Mas mahaba ang airtime niya. Bakit pag online sila? Kasi nga pangit ka. Okay. Biro lang. Inggit. Alam niyo po, yung mga naiinggit, tandaan niyo po to ah. Yung mga naiinggit, ito po yung mga hindi marunong magpasalamat sa mga biyayang natatanggap niya. Kaya siya naiinggit sa iba. Pansinin niyo. Look into yourselves. If you are envious of others, then maybe you lack gratitude. No? You lack gratitude in God. Baka hindi ka kasi kontento sa mga biyaya mo. Kaya sinisilip mo yung biyaya ng iba. Bakit siya meron? Ako wala. Nako, isipin mo, meron ka rin na wala siya. Huwag ka mainggit. We are all equally blessed here. Amen? Are you blessed? Then there's no room for envy in your heart. If you only you are grateful to whatever you receive as blessing, Leviathan cannot tempt you to be envious. At isa pa, kung ika'y nakakaramdam na inggit, lagi mong iisipin, ang mahalaga naman sa akin kung ano ang tingin ng Diyos sa akin. Yun naman yun eh. What they think of you doesn't matter. What matters is how God looks at you. And you have to realize you are always loved. Eh ano kung hindi ka mahal ng tao? Eh ano kung hindi siya nag-like sa post mo? Ang mahalaga, mahal ka ng Diyos. Amen? Kaya kita niyo yung dalawang antidote, no? Kung ika'y mapagpasalamat at alam mong mahal ka ng Diyos, hindi ka na maiinggit. And besides, yung mga naninira sa'yo, inggit lang yan. Kaya huwag ka maninira na ibang tao, ha? Halatang-halatang inggitera ka. Okay? Huwag ka maiinggit. Kasi pagkatapos nun, paninirang puri na. Yan ang pinagmumulan ng bearing false witness against others. Amen? Next. Mammon. Greed. Anong kaibahan nito sa gluttony? Gluttony, pagkain. Greed, material na bagay. Okay? At ito rin ang dapat isa sa mga ituro sa mga anak at apo at kahit sa ating mga sarili, kung pwede pang magamit, huwag mo munang palitan. Okay?
Be sure that you only possess those things and that those things do not possess you. Magkaiba yon. Sapagkat kung hindi ka na makapagpatuloy sa buhay nang wala ang mga material na bagay na to, ibig sabihin, ang mga bagay na ito ang nagmamay-ari na sa'yo. And that's what Mammon wants. Tandaan niyo yun. That we are possessed by these things. Okay? Kaya minsan iniisip ko, alam nyo, nung na-assign po ako dito, hindi ko alam kung ganun pa rin, pero pupusta ako, ganun pa rin. Ano yon? Na kapag ho nagsisimba kayo ng daily, alam, Father, may mga daily church workers, no? Natatandaan mo mga mukha nila, no? Pag wala sila, ab- alam mo, absent eh. Kasi mga church workers, may mga permanente na upuan yan. Araw-araw. Oh, alam ko yan. May mga permanente na upuan yan. Pag may bagong nagsimba, birthday nun. Pag mag-asawa, anniversary nun. Mamaya-maya, lalapit yun sa sacristy. Papa-bless. Pero alam niyo po, kadalasan, kung titingnan, papansinin niyo yung pwesto ng mga tao, wala silang pakialam kung may katabi sila o wala. Ang mahalaga, malapit sa bentilador. Di ba? Yung nahahanginan. Pag linggo, ganun din. Gusto mong mahanginan. Ano naman ang kinalaman ng greed doon? Eto, nahanginan ka, pero ang hulog mo sa kolekta, twenty lang. Pag nahanginan ka, dagdag-dagdagan mo naman. Kumukonsumo ka ng kuryente eh. Kung twenty lang ilalagay mo, hanapin mo yung magbibigay ng one hundred. Sabihin mo, dito ka sa hangin. <laughs> But that's beside the point. Greed is mammon. God is generosity.
Sunt malae quelibas, ipse venena biba, crux sacra sit nihilus, non draco sit liquidus, vade retro satana, numquam suade mihi vana, sunt malae quelibas, ipse venena biba, crux sacra sit nihilus, non draco sit liquidus, vade retro satana, numquam suade mihi vana, sunt malae quelibas, ipse venena biba, Crux sacra sit mihi lux, non draco sit mihi dux, vade retro Satana. Numquam suade mihi vana, sunt mala quelibas, ipse venena bibas. Crux sacra sit mihi lux, non draco sit mihi dux, vade retro Satana. Numquam suade mihi vana, sunt mala quelibas, ipse venena bibas. Crux sacra sit mihi lux, non draco sit mihi dux, vade retro Satana. Numquam suade mihi vana, sunt mala quelibas, ipse venena bibas. Crux sacra sit mihi lux, non draco sit mihi dux, vade retro Satana. Numquam suade mihi vana, sunt mala quelibas, ipse venena bibas.